Gitna, pag magtatabi ang dalawa ng ang iyong ama.
Pag uuwi ako talagang nasa gitna ako.
Bakit? Nadadagdagan?
Sabi ko yun, pag hindi ka pa nagpalegit, malalaki na ang anak mo. Lumayas ka na sa bahay.
<laughs> Pinalayas ang ina. Pag na nabuntis ba ang ina, pinalayas ang ina. <laughs>
Magaling na anak.
Thank you so much po sa bisita namin. <laughs> Sa bisita.
Kami po ang nahihiya ay dahil kami, Diyos ko, yung mga dugyot pa eh.
<laughs> Kaya nga, hayaan mo makita na kung ano tayo ngayon.
Ate, nahihiya talaga kami. Ibabalik na namin.
Ibinalik ang bigas. <laughs> Nahiya.
Ayaw namin yan. May pambili pa kami ng 1 kilo.
<laughs> Hindi, may mauutangan pa.
May mauutangan pa kami dun sa labas.
Pag wala na lang daw kami mauutang, tinan nyo naman, dahil po nasa Wowowin kami. <laughs> Thank you so much po sa sponsor from Lipa. Lipa? From Lipa po. Kung yan po, baka po kilala nyo sila, manghingi din po kayo ng bigas. <laughs> Thank you so Putay! May unya.
Tears of joy.
Tears of joy. Ayan po, thank you so much po sa bigas. Lagi kasing utang.
Ayan, ayaw.
Ayan. Ala! Nilawayan ni Kulot kasi nakakabati si Kulot na diri yung bata.
Ate, wag na! Wag na, ate! Ate, tama na!
Tama na ang dala nyo.
Mayroon pa ako nitong chocolate. Oh, may chocolate pa ako! Hindi! Ay!
Hiyang-hiya na si ate sa pinagagagawa mo, oh. Akala niya may sinto ka talaga. <laughs>
Ang mga anak mo call center. Hoy.
Yan po, naawa kay Kulot at wala nang makain.
Lagi yung utang ang bigas.
<laughs> Laging utang ang bigas. Ayan.
Solo? Solo parent ka?
Patay. Joke lang yan. Kain na!
Kain na po kayo. Yan lang nahihayin namin.
Kasi mahirap lang po kasi kami eh.
Ano, ano, ano? Ano na?
Kaya yan lang ang amin niluluto.
Ay, pag may dadating, eh, ganyan lang yan luto.
Ganyan lagi.
Ganyan lagi ang luto. Baby, ito yung chicken mong nilalaro kanina. Niluto na namin.
<laughs> Ano na na?
Baby, yung laro mong chicken kanina, oh.
Ito, nakatay na.
Nakatay na, kakainin mo na lang.
You want summer? You want rice?
Hindi.
Dahil si Kulot ang aming bisitang pangdangal, siya ang nangunguna.
Ikaw na
Siya kasi ang may dala ng bigas. <laughs> Kaya siya ang pinauna namin kumain.
Utang pa.
Kain na po kayo, guys.
That's it, guys.
O, bawal pinaghihintay ang pagkain.
Kain na po kayo. Nagda-diet daw siya. Diet. Tingnan niyo po ang kanin ko, ha?
Dahil si Ate tinan niyo, oh. <laughs> One cup lang.
Kala nyo ha? Bungis-ngis ang mga bisita nyo.
May sinto din pala. <laughs> Ate Kulot.
May tipos.
<laughs> May tipos.